Naranasan mo na ba na may mga bagay na gustong-gusto kang gawin, may mga bagay na gustong-gusto mong subukan, yung mismong ginagawa mo na sa kasalukuyan ay napakaraming mga kumukontra na minsan pa ay mga taong malapit sa'yo? Yung mga bagay na gusto mong bilhin, yung kurso sa kolehiyo na gusto mong kunin, yung trabaho na gusto mong pasukin, at iba pang plano sa buhay. Sila yung mga taong kahit maganda yung layunin mo, maganda yung hangarin mo, ay sila yung hindi nawawalan ng negatibong komento at parang hindi nagiging masaya sa nangyayari sa buhay mo. At kahit hindi natin maunawaan yung mga ganyang tao, pipilitin pa rin natin matupad yung ating mga pangarap. Kahit naiinis ka, kahit napipikon ka, yun yung ginagawa nating motibasyon para ituloy yung ating mga mithiin. Ang sabi nga dun sa isang post sa social media, na malamang alam niyo na rin yun, yung line na success is the best revenge. Na in somehow pwedeng maging tama dahil ginamit mo itong motibasyon para patunayan sa kanila na mali sila. Pero kailangan ba talaga na mayroong revenge? Na kailangan pa ba natin magkaroon ng paghihiganti ng tagumpay para lang maipamukha sa kanila yon? Siguro pwede naman natin tanggalin yung puot, pwede natin tanggalin yung galit, yung vengeance. Kaya mo naman siguro magtagumpay para sa sarili mo at hindi para sa kanila. Mas maganda siguro kung magiging successful ka nang walang galit sa puso mo. Ginagawa mo naman ito para sa pangarap mo at hindi para ma-please yung ibang tao. At syempre, kung walang puot, walang galit, mas masaya ang puso mo at mas masaya rin si God para sa'yo.